Yan mga kaisan, huli po sa tain. Yan. Ah, fresh na hipon po. Yan ang laki po ng tubig. Mga utol, good morning.
Oy,
Tatay, tatay.
ah, po, kuya.
Ah, mga kaisan, kasama ko po ang aking kapatid na panganay, utol.
Oh, dito po sa ilog.
Oo.
Papandaw po.
Saka si tatay, Bombay. Utol. Tatay po.
Ah, hello po. Baha.
Ang laki po ng tubig. Nagpain po ng tain. Si tatay po at saka si kuya at saka si Bombay kagabi.
Samahan po.
Ay sasama daw pagpapandaw. Ang laki utol ng tubig. Hindi po, ako po ay ano, nagnanaknak ang paa mga kainsan. Nadali po ako ng buta.
Saan tayo, tol?
Hindi utol nadadali ang paa mo?
Meron din.
Ha? Nagnanaknak din.
Babad ay.
Ha?
Babad utol, babad.
Siya nga.
Eh, di ba tayo dumaan niya?
Utol sa ibabaw. Alas 6 na po ng umaga. Ha?
Daming puting patula.
Ah.
Ay, kapal nito.
Mamaya utol.
Patula pagkakapal. Ay, ang dami oh.
Magkano utol ang presyo ng palay dito?
10 din utol.
Ha?
10. Ang patulay 30 utol. Okay, patula na laang, tanim.
Ah. 30 kilo.
Patula.
Dito pala utol ang dami layagan.
Ah, dami utol. Pagtagulan.
Oo.
Nandiyan lang sa batuan na.
Paalis lang ah, yun.
Ayun pala.
Toy.
Ito, unang tayo natin.
Tara. Tara.
Sige. Unang ay, wala.
Dito pala walang nagpapain ng tain.
Sulo ko lang.
Oo.
Ang dami. Ano ka, meron na tatay? Meron daw po. Ay,
Hindi natin. Hindi na patay.
ano okay. Baka nangutol po, hindi. Hindi.
Dito kung dinadala na bago
Ay, sa mga ano pala. Ay, sige, ano po.
Ah,
Kahit tatay bumaha.
Ay, hindi kaya.
kaya?
Ano ito?
May huli tatay.
Ano?
Iyo.
Hipon.
Oo, dito.
Yes.
Oo.
Oo.
Patingin daw po tatay.
Utol, ang dami utol.
Yan. Talagang magaling dito. Oo, magaling dito sa...
Hipon.
Katang utol.
May katang at hipon.
Gatang at hipon.
Hindi, lapit, lapit.
Wala utol lang huhuling iba, ikaw laang.
Oo.
Ah.
Ah, meron nga utol yun. Ang dami na.
Si Kuya Kaparnbin laang pala ang nanghuhuli sa areang ito.
Oo, ano utol.
Kaya pala sagana sa hipon.
Dito muna utol. Dito muna ito. Bakit?
Laki ka rin may pain na ano.
Oo. Oo.
Nautol akong maglalabit.
Ako na, mamaya na. Mamaya na.
Oo. Ilan ba yung tain mo? Siyam.
Oo.
Eh.
Utol, madulas.
Wala. Pagkalaki po ng layagan ay dun kanina. Ang bilis naman po.
Kaya ga nadami ay.
Oo, nadami.
Maganda yung ganun. Oo.
Masama din po kasi pag nilalason.
Oo, maintay ang laman. Saan po ba, tatay? Ari.
Ay, ayun. Bagong ano ng bato, utol, oh.
Otoy, pawak, otoy. Otoy, pawak. Ay, ano yun? Ay, Ay, dini.
Aray, at mga sikte.
Yeah.
Yung mga sikte ang gawa ko ay.
Aabay ka ba, utol?
Iyan.
Abay ka.
Di yan ang ganda ng postura mo mamaya.
Ay, anong gara?
Formal.
May make-upan yan.
Eh.
Formal na Dami.
Tatay, meron.
Iyo. Dito hindi masisiro.
Meron, tatay.
Oo.
Katang.
Yeah. Ano? Namuhipon.
Ah, isa nga, ano. Ah, tatay.
Ah, daw dito. Laplakan niya.
Ano ito, yung native?
Ay, nitig.
Native na hipon.
Ay, pangalawa po. Ah, dami ito.
Hmm.
Sama-sama po kami din eh. Nang na-experience po nila utol sa tatay.
Wala kang tubig oh.
Gagana pa dito na utol.
Sagana, sagana pa.
Gawa na hindi nilalasin ay.
Uy, kahit dito matadala ako, kung ano naman tubig diyan.
Sabi ko, utol, dala daw.
Panty, utol. Dapat pinarating na ano ko yung panty.
Ami.
Matilapia dito.
Ay, ang dami ito.
Ah, ay.
Dala, dito.
Sa susunod pala, utol. Dadayo.
Ay, ito.
Pagdayo namin dito.
Ay, sa mga layon, meron ito layo, ito layo ito. Doon, ang ganda ng layon.
Oh, panty.
Urbada.
Oo.
Ganito lang. Oo, ano eh.
Bale, si tatay po ang nakakaalam ng ano ay, ng mga pain po at saka si Bombay.
Ano, tol?
Apakadami kuya.
Ay, pilantikan.
Eh!
Oo.
Marami.
Bitang ano yung tigabaak ba?
Ah, ah.
Lalaki.
Ay, napilwag. Ano, ay, ano yung malaking yun?
Aba.
Hipon nga kuya no.
Ay, siya nga, utol. Pagkadami pala dito ng ano.
Oo, wala dito na si Zero.
Ikaw lang kuya,
Ah.
Oo, kadapain ko tayo nanda.
ang papain dito ano. Ikaw lang ano, nakakaalam.
Mamaya pagtataktak.
Ay, oo.
Kadami kuya.
Ah, ah. Apakadami, utol. Ang ganda. Ay, swerte.
Jackpot. Oo.
Maganda talaga yung gantong ilog na hindi nalalasong.
Oo.
Ito po dapat natin alagaan, itong ganitong ilog. Wala nang iba, utol, pagka ito napabayaan.
Ah, kayo lang naman ata nakatira din sa area nga rin.
Ay, oo, wala na.
Sa Pailay ay wala na.
Oo, malayo na. Aalagaan dapat talaga ito.
Yeah, mga kaisan, suportahan po natin ang aking utol. Si Kapanbin po, tol.
Ah, salamat po, mga kaisan.
Yon, Kapambing.
Ayun. Oh.
Kapatid ko po yung panganay. Magandang lalaki po.
Ah. <laughs>
Tol.
Pag nakaligo, ano?
<laughs> Ako po eh. Oo. Ako yung laging napapagkamalang panganay, ano, tol.
Oh.
Gawa na ako po eh, mas matandang tingnan ay kay utol. Ano, tol, meron? Tol.
Ayan.
Pakabukas ako.
Ah, ay baka mayroon natanggal yung bao.
O, tol. Kaya nga, utol, may tagpi na pati.
Ay, dapat pala hindi na kaya, hindi ininila.
Aka na, utol, isa. Aka na. Aka na.
Ay, pagkadami sa utol.
Marami, utol.
Ah?
Mamaya itataktak. Mamaya po itataktak ka.
Ano, utol?
Ah.
Iwanan muna natin, utol, dito.
Ay, utoy, nalabas, utoy.
Ay, sayang.
Ay, utoy, nalabas, dali, utoy.
Ay, ay, ay.
Ay, ano, sa butas, utoy. Sa butas, may tumalon.
Hindi, pagsama-samahin na lang natin ito sa hindi butas.
Tumalon. Di.
Sa hindi butas na...
Ay, utoy, tumalon isa. Ay, sa'yo yung butas yan, no.
Sayang sa.
Ayan pala, buslo na.
Ay, repiri na.
Buslog na, no.
Repair na kuya.
Ay, pira na kuya, tagpian na pala iyan.
Ah, ah.
Ah, ah. Ayan, ano yan.
Utoy, pagkadami daw, utoy.
Ano, tol?
Kailangan mo pagawa ng bago.
Eh.
Ay, pagkala ka ng sipit.
Iba nga kuya, tagkabakan nga ito.
Oo, kabakan, utoy.
Iba kuya.
Ibang hipon.
Iba ang hipong kuya.
Ano tayo, hipon na ito? Hipong native ang tawag dito, tol.
May mipi.
Mamimipi.
Oo.
Ah.
Maglalaba, ika.
Mamimipi po pala ang tawag din eh.
Yan.
Hipong mamimipi.
Maglalaba.
Hindi ba, utol, aahon ng hipon din eh pag nakalaw na.
Hindi yan.
Iiwanan mo natin, utol, din eh. Tol.
Ito kaya nung hirap dumaan na yan.
Tol.
Ah, ay, pinapatay. Hirap pa dito mo.
Utol, aka na. Tol.
Hindi, pagdadaan dyan, ang hirap.
Kuya ko.
Dito na sa tubigan mo ito.
Ay ko.
Ay, sige. Ika na, utol. Iano ko lang ari.
Pangila, panlima ito.
Mamimipi.
Maglalaba ika.
Parang samlang pakinggan ano, pero hipon.
Oo, masarap.
Pasabihin naman eh, para kay lamog pakinggan yan na. Hindi yo. <laughs> Mamimipi.
Pangila, panlima utol.
Hmm.
Hindi pa ako nakapaglagay dito. Ay.
Sabi ni lamog kang.
Kaya marami kuya, hindi pa nakapaglagay si kuya dito.
Oo.
Ay, oo. Mamayang hap, gabi, ay, kami pala pauwi na. Ah, pwede palang ay, siya nga pala, pauwi rin pa.
Ay, pwede ah. Ay, tayo pala na andun na.
Ah, napaluwag oh.
Sa kasalan mo pala. Utol.
Marami.
Oo.
Eh.
Uy, nasa kasalan tayo ah.
Ay, papasmak.
Kaya nga pala, utol, mga ngasal.
Baka hindi mamaya inadance doon.
Ayan. Apat, utol, apat.
Yan.
Oo.
May hindi bumana ako.
Iyawn.
Ano mamaya?
Ari ko. Dalikdik ay. Sila po nagpain kahapon nga. Utol, marami pa akong tain sa bahay ah.
Ah?
Dali mo na yung mga tain ko doon.
Ah, ang dami din doon.
Hindi ko nagagamit, madalang. Mahipon din naman sa amin. Imelda.
Wala na.
Ayun na.
Tao.
Ah.
Dami.
Luksuhan na ay.
Ah.
Ay, lalaki.
Eh, hindi na
Oo.
Na, utol.
Luksuhan na ay. Ramdam agad sa... Lalaki kuya.
Ay, ang dami na rin.
Ano ba, yung migilan na yun?
Ang dami din.
Hindi na.
Layo, layo ito. Ah, jackpot. Pagkakapal.
Ang kapal.
Ay, ano pagkadami hipon.
Oo, oh, kung dito
Kapal.
Ito na lang ba tayo?
ba eh.
Wala na.
Ay, meron pa yan.
Marang hanggang doon pa.
Ay, tara.
Tatlo pa, wala ko.
Dito na lang muna ito.
O dyan, sa tabi.
Oo. Tatlo pa po.
Sana, utol?
Oh,
Anod ba?
oo.
Ano ba, utol yung talon o poles?
Alin ba?
Yan.
Ayun na yun. Maganda pa pagkayan. Tapos pala may pang.
Parang bugsok na lang yun.
Oo, dito marami. Sa tayo ba ito? Wala na.
Wala na.
Ay, dalawa pa.
Nasa namin yun.
Nawala yung dalawa.
Oh.
Ayan.
Are, ang isa. Pero ito, wala. Ito.
Ah, malaki din utol. Ang dami din utol.
Ang daming butas, kuya. Yung butas.
Lima.
Yung butas.
Lima. Lima, utol.
Oo. Repair pala yan. Sisikan ano?
Oo. Ano, utol?
Ah.
Kapal. Kapal din, no.
Andan.
Nako.
Ay, oo, yan dami po.
Kapal to. Kasi ilan yan?
Ito, halin ito.
Oh.
Yan dami.
Ano, utol?
Dapat na po ng malakas na ulan. Oo, ah.
Inabot na.
Ay, isa pa ito, isa pa ito.
Ay, malalaki din aray. Mamimipi.
Paano ba tayo ay?
Kaya mo, utol.
Ha?
Sanay ito.
Tara. Nakuha na ko.
Tao, utol, thank you. Salamat din eh. Hayo.
Nakuha ko na. Ito tayo ito. Nakakuha na kaya, hindi pa.
Di pa baka.
Utol, nakita ninyo.
Kaya ko na, may hawak ka.
Hila.
Ako na, ako na.
Mamaya na.
Kaya naman ito.
Are, dadaanan ko. Yun, tumila na ang ulan. Yun, balagwitan, no. Babalagwitin po natin. Utol, natin nilaw. Nakuha na, utol. Nawawala ho yung isa. Akala ho ay naanod. Yun. Nabagat na ng itay. Ang tawag po diyan, tain. Pananain. Ah, tatay, may huli po. Aka natay, ako nang bubuhat. Mabigat. Ha?
Ah, kailangan mo ito ang hipon ng laman.
Patingin daw po.
Ah.
Malaman po.
Oo.
O, tol, kompleto na. Tol, oo.
Luksuhan na. Oo, oo. Kailangan mo ng huli.
Ayan.
Yung igano.
Katang, utol, katang at saka ano.
Yan.
Oo, meron. Oo. Ay, hala, utol.
Papaano mo na.
Oo. Ah, magpapabara ko ba kayo?
Kaya nakakamilaw. Aray, may bandaan.
Oo.
Ay, aray lang naman, oh. Gawa na may trabaho din ito.
Sige. Ito kabila. Kabila naman.
Yan. Utol. Okay, mapunta muna doon ha. May dumating na tao ay.
Oo, sige. Oo.
Yan sila po muna.
Amin lang ay, puntahin mo na at baka maabala yung iyong.
Oo, sige. Oo, yan.
Sige, kuya. Kami nagbubuhat na rin.
Mauwi na ito. Punta.
Biti ko dito sa.
Bigat. Utol, ikaw na mag-grabis mo, utol. Sundan mo lang uti ako ang ganito mo.
Ah, ayos. Yan, yan. Ayos mo. Yan.
Aba, ba't ito butas ito? Baka lumipad na rin ang aking aray. Butas na butas ah. Nanghiram lang ako ng shirt ay. <laughs> Yeah. Yaw.
Yan, o. Tawag mo, ito mong gawa ng kwan ayo.
Kaya nga.
Eh, ano, biro. Nalulusot na.
Bungas-ngas na ay.
Nalulusot. Ay, yan, dahil pa madin laman.
Tara to, tara.
Diyan pa tayo dumaan. Sa ibabaw, sa ibabaw. Takat.
Mataas na tayo, din ha.
Ano tol? Ay, si Kuya.
Haba na pa tol. Tol. Bigat nga yan na eh. Eh, babaw. Babaw. Ito. Yeah. Ah, ito. Dito, dito. Hindi, ayos, kakabog na.
Yan.
Ay.
Sige, ito, video mo kami kami. Yan ang laki po ng tubig.
Yan.
Ari po, yung nagsisilbing pang ano po, pampain. Ito po ay ibinabangi. Ari oh.
Ayan. Ito, dito na.
Ari. Tapos gagamitin niyo ho uli yan mamayang gabi.
Hindi na.
Natagal po yan ng isang linggo. Hanggat hindi nabubulok. Ayan po ang hipon oh. Iba tatay ang hipon sa atin ano.
Iba. Iba.
Yan ho.
Pati yung bao, yung kulay huli na lagay pa dito sa ganito. Tumunganga nga yung bao. Ating,
Mga native na ano po, na
Yung palagay nga.
hindi ko natin pa yung dami agad ano.
hipon. Ah, lalagay mo ito diyan. Baka kainin daga.
Ay, hindi na, hindi na ba?
Hindi nga. Hindi na.
Hindi na muna ito nasisira ang tain.
Hindi sira tayo.
Kinakain ng daga.
Yan.
Oo.
Akin na, akin na, akin. Ah, tamo, ito yung hipon. Ano? Ah, dito yung hipon dito.
Apakalalaki ng hipon.
Kaya sabi ko yung laman dito eh.
Sagana-sagana. Ay.
Oo, ay, ito mo.
Nagpinais na kayo kahapon.
Oo.
Sarap nun ano.
Kaya, hindi ka ba kagabi yata eh.
Hindi pa tatay ngayon pala ang.
Ate.
Kahapon po nang huli na sila. Atin pong titikman yung kanilang pinais. At tamo naman po ang hipon. Daan po ang ilog.
Ah.
Nano sarap nito. Ah, native na native.
Yun, katang.
Eh, kahapon marami kami nahuling katang.
Kahapon tatay.
Mm-mm.
Ay siguro ate, doon lagi si Kuya Alvin nagpapain din ay.
Oo.
Eh kayo naman umiba ng area.
Kami nag-ibang area. Ah, ah. Ah, ah. Ay, naman nga yan.
Parang iminda no.
Eh, pati, naglalaglag.
Yeah.
Hmm.
Ah, ah.
Biyaya ito. Ang ganito.
Aba.
Bigay ni God po ito ay. Ganito.
Ano pa na yan, ano?
Para mas marami ngayon ano tay.
Oo. Oh, wala ngayong walang katang. Kahapon marami. Aba, ay dami ngayon yan. Lalo ko sa pansit.
Yan po, yung mag-asawang masipag. Nagbabaho ba kayo ate ng baboy? Yan. Kuya, utol.
Yan ang andi.
Ha?
Yan ang andi. Isa.
Oo. Ayan oh.
Dami utol.
Pakadami pala ate Hanita mo.
Ayan, ang ganda ano.
Oo.
Kahapon ganyan din ah.
Oo. Ang dami pala dito ano.
Kaya yan ang gandang ilog na yan oh.
<laughs> Oo.
Ang gandang ilog.
Sabi ni tatay, babalik din
Ay, siya ito eh.
Ang dami hipon.
Ah.
Ang lalaki pati.
Ang lalaki ate.
Walang natalon.
Wala. Tumalon nga kanina yung iba.
Jackpot.
Insan, ito po ang pinais. Yan. Ito ang tunay na pinais. Yan. Mamula-mula. Ito naman po ang kamamba. Yan. Yan. Ang sarap po niyan. Yan. Ang mamang narding. Ito po yung paborito noon. Nasa Canada po. Saan? Katapos lang nating magpain ng hipon, ihahatid ko po na si Bombay doon sa pagkakasalan, doon sa hotel po. Ba daw ang pictorial?
Alas 8 nga eh.
Ay tara. Ano oras sa pictorial? Alas 8.
Oo.
Ay tara. Akala ko alas 7.
Eh, hindi. Yan kakain pala 7.
Ay no. Ito po ang dinaanan namin kagabi. Ito. Kaya po kami mabagal. Medyo ano po, bako-bako. Ay utol. Hindi na ako papasok. Mamaya, mga kaisan. Mamaya po ako babalik diyan. Alauna po. Ay utol. Wala ka nakalimutan. Aring aring sapatos mo.
Sige kuya.
Mm. Yung black shoes mo meron ba?
Yan na.
Oh.
Nandito na po tayo. Kubero. Tayo pinatid ni kuya. Oh. Yan po si kuya.
Hayo tol, hayo.
Si kuya.
Sige, oh, ingat. Mamaya na lang ako susunod diyan.
Oo kuya.
Oo. Ano? Niluto po ni Ko Alvin at saka ni Tatay. Pansit po na may hipon. Ayan, ang sarap.
Isang balde.
Ba't pati kahit maulan ano? Kahit baha.
Ang dami nga po.
Talagang sa dami baka na laman.
Sa tabi lang yan.
Yan ang may paborito ng hipon eh.
Pag mapunta ka dito.
Dito ka na.
Ikarga mo <laughs> rin yung ano mo pag magsasasakyan ka. Ay, pwede pala pwede.
Ay, oo.
Pag isang linggo, hindi, walang gagamitin yung mag-iina. <laughs>
Ate, oh. Ayun, daing.
Hindi iya, pagkaganda naman ng commute.
Tumyo.
Kahapon nga yan, ang ganda sa ban ah. Ang nakalatagalaan sa amin, ipaghintay dito walang pasok.
Mm.
Kakain po. Meron po ako puro hipon, oh.
Ano anak ang gusto mo ka?
Favorite mo siya na, no? Oo.
Yeah.
Eh,
Bakit itong mga bata ayaw kumain?
Ay, aray, natapos na.
matutunaw yan ini.
Kainin-kainin mo na.
Hoy, matutunaw yan lagi niyan.
Kakain na rin ng kanin.
Ay ako'y kakain at ako'y papunta sa ilog.
Si Thea, eh, mamaya yun. Nahihiya pa yun.